Ito ang aking kwento. Makakapanood kayo ng masasaya, nagluluto, namamalengke, naggagala, nagro-road trip kung saan-saan. At ang pangarap ko, mabigyang saya ang aking pamilya at ang aking mga manonood. Kaya tara na mga kabiyahe. Alright, so yun mga kabiyahe, at nandito na tayo sa may Mabini. Ayun, ngayon natin kukuhanin yung binigay nga sa atin ni Boss Anonymous mga kabiyahe. At papakita ko sa inyo kung saan natin kukuhanin. Ito, nandito na tayo. Ayan. Diyan sa may kanto, kung sa inyo na. Ito. Punta natin mga kabiyahe. Alright. Alright, so yun, good morning mga kabiyahe at mga kasoward. So, nandito tayo ngayon sa poblasyon, dito po sa bayan ng Santa Cruz, at nandito po tayo sa tindahan po ng Motorlandia Santa Cruz mga kabiyahe. May nag-sponsor po sa atin at kahapon medyo marami akong ginagawa kaya po hindi ko na puntahan at hindi ko na kuha yung binibigay nga po sa atin ni Boss Anonymous. Yun nga po, siguro may idea na kayo kung bakit ako nandito sa tindahan po ng motor mga kabiyahe. At ito po yung pinakang importante. Kaya po, pumasok na po tayo sa loob mga kabiyahe at tignan po natin kung ano po yung ibinigay sa atin ni Boss Anonymous. At ayaw niya pong magpabanggit ng pangalan. At ito po yung kanila pong mga model ng mga motor mga kabiyahe.
Oh my God!
So ito po ay dito po sa Motorlandia Santa Cruz mga kabiyahe. So meron sila rito na Suzuki and Smash, Suzuki Smash, and mga Suzuki Raider, Yamaha meron din. Meron din silang mga Yamaha, Yamaha Gear, NMAX, Click. Ito yung bago siguro ng ano to, Sniper, oh. Ganda. Winner na tatak. Ang ganda mga kabiyahe. At may PCX dito. Ito yung siguro, ito yung 2024 ng Honda Beat. Ang ganda, matte black. Matte black mga kabiyahe. May PCX sila, PCX. Ito yung bago ng Click ng 2024 model. Keyless na rin pala siya mga kabiyahe.
Alright. So, ayun nga, siyempre, unang-una, maraming maraming salamat kay Boss Anonymous at na isa tayo sa napili niya na bigyan.
Sana all.
At siguro alam niyo na kung ano yung ibibigay sa atin mga kabiyahe.
Paano masabi?
So maya-maya na natin at naitawag na siguro ni Boss Anonymous yung unit na ibibigay sa atin. Alright. So doon yung kanilang service area. May service area sila doon mga kabiyahe. At ito yung mga repo. Ayan. Kaya kung naghahanap kayo mga kabiyahe ng maganda at quality ng mga motor, ayan, dito lang po sa Motorlandia, Santa Cruz. Ayan. May mga discount pa silang binibigay. So, sa PCX. Ito yung kanilang mga price mga kabiyahe. At yung kanilang monthly. So hindi ko alam kung alin dyan. Kung alin dyan yung sinasabi ni Boss Anonymous mga kabiyahe. Barako 3. Ayan. FI na rin siguro to, no? Ito ata yung FI na Barako. So yun mga kabiyahe at mga kasowert. So maya-maya na lang ulit. At hintayin natin sila sir. Morning po. Morning po. Morning po. Ayan. Shoutout natin sila sir. Ayan. Morning po. Ayan, mga staff po ng Motorlandia Santa Cruz. Ayan po. Maraming salamat po. So ayun mga kabiyahe at mga kasowert. Hintayin lang po natin at maya-maya titingnan natin kung ano yung ibigay sa atin ni Boss Anonymous. At syempre maraming maraming salamat sa pag-sponsor. Maraming salamat po. Ayan, mag-ano muna tayo mga kabiyahe. Magpipill up muna tayo ng form. At kasama natin si Sir. Sir, ano yung pangalan po?
Joel po.
Ayan, si Sir Joel po. At si Sir Joel po yung nag-assist sa atin. Pipill up lang po ako maya-maya. Update ko kayo mga kabiyahe. Ayun, binigyan natin sila sir po ng ating sticker. Ayan. Ayun. Thank you po. Pa-subscribe na rin po at don't skip ads. <laughs> May mga panibago tayong subscriber mga kabiyahe. Kaya maraming maraming salamat po kila sir. Baka may gusto po kayong shout out. <laughs>
Shout out sa Motorlandia Santa Cruz.
Yes. Ayun po. Shout out po sa lahat po ng staff ng Motorlandia Santa Cruz at Motorlandia San Pablo, mga kabiyahe. Ay, ayun. So, eto na pala mga kabiyahe. Wow.
Ito yung ano, yung model ng 2024 ng NMAX. Ayan. Ayan, mga kabiyahe. Okay. So, maya-maya, re-review natin maya-maya yan mga kabiyahe.
Didikit natin dito sa ating vlogger channel.
Yes! Ayun. Salamat, salamat. At nakasama tayo. Ay, salamat po, salamat po, sir. Ayun, panibago tayong subscriber. Nakabilang tayo sa mga <laughs> kilalang vlogger.
Dito na lang.
Yes. Wow. Woohoo! Alright. So, ayun, salamat. Maraming maraming salamat po sa lahat. Ayan. Siyempre, kay Boss Anonymous, maraming maraming salamat po. Dahil ayaw niyang magpabanggit ng pangalan. Ayun. Maraming salamat. Alright. Thank you, thank you, thank you po. At ito na nga po, bali, isineset na nga po yung ano, yung NMAX. Metallic blue. Wow. At syempre, tulad ng pangako ko sa inyo mga kabiyahe, may panibago tayong mga kasama at kapamilya sa pag-adventure. Ayan, si Max na ang mga kasama natin sa pag-adventure at pag-iikot dito sa Laguna. Ayan. Siyempre, hindi lang naman dito sa buong Laguna ko kayo iikot at ipapasyal. Pagka naiikot ko na kayo at napuntahan na natin lahat ng magandang lugar dito sa Laguna, ayan, iisa-isahin natin at magana tayo. Philippine Loop.
Pwede na!
Kung sakali. <laughs> So, ginagawa lang tayo ni sir ng portal para sa ano natin, sa pagre-renew ng lisensya ngayong month ay meron tayong portal mga kabiyahe.
Yun, okay na. Nilagyan na ng ano ni sir. Ayan, siyempre, Motorlandia. Ito yung ano natin. Wala na siya nung ano, Y-Connect.
Ilan yung boss? Dalawa? Without Y-Connect po ito, sir.
Ha?
Without Y-Connect.
Ah. Maraming issue din pagka may Y-Connect eh, no?
Nakakalobat nga daw.
Oo nga daw. Ayan yung remote natin.
Sir, yung keychain natin, sir. Tapos ito yung remote niya, ano.
Ah.
Meron tayo dito. Dalawang susi, sir. Ito yan, sir, pagka-emergency. Cover to. Sa ilalim, sir.
Pag ayaw mabuksan, no?
Opo, sir. Kunyari, nalobat.
Oo.
Pwede niyo po ito para mabuksan. O kaya, naiwan niyo yung remote dito sa loob.
Yung remote. Oo. Pero may cover naman siya, no?
Meron naman, sir.
Para Ayun, okay. Meron pala siyang susi sa ilalim, susian.
Ito yung cover niya.
Oo. At may dalawa pang susi para sa upuan in case na maiwan nga yung remote o kaya hindi siya mag-function na buksan dito. Pwede i-manual mga kabiyahe. Alright. So digital panel na, naka-digital panel at may makakasama na si Click sa adventure. Ito, oh. Meron na siyang charger. Ayan, may charger na siya. Ayan.
Kapatid na natin squad. Ganun din sir. Ganun din sir. Ganun din sir. Kaya na lang. Ito muna yung pagkakata. Tapos yung warranty sir, paliwanag ko lang. Sir, yung sa warranty natin, 1 year warranty sa Yamaha. So, ang sakop lang po ng warranty sir ay yung mga hindi napuputol talaga. So, yung mga hindi kasali yung mga consumable parts. Ito yung mga consumable parts sir. So, yung mga spark plug, yung mga gulong, so yung mga hindi kasali talaga yan sa warranty. So, nakapokus tayo sa makina, service na. Tapos sir, nakapag, ano na po ba kayo ng iPhone sir? Naka, Yung 11 ba? Nakapag-operate na po ba kayo?
Ayun, bali hindi pa kasi ang motor ko ay click.
Wait.
Ito po yung ano po,
Sir, yung motor natin, may remote ka. So, kailangan mong i-on muna yung remote bago ka makapag-operate sa yan.
remote.
So, yung pag-operate, kailangan mong i-long press to.
Ah, okay.
May makikita po kayong ilaw dito ng pula. Pag yung mabilis, pag nilong press mo sa pag mabilis yung blink, on yun.
On.
Pero pag nilong press mo at mabagal yung blink, off yun, sir. Halimbawa, sir, ganito.
Oh, yun.
Long press natin. Ito lang, sir, yung nalalong press natin. Yun, off yun, sir. Ha? So, mag-off siya. Hindi ka makakapag-off. Pag i-on nyo naman, sir, long press mo lang. Pag mabilis yung blink, on yun.
Yung pipindutin mo lang siya.
I-press mo lang ng isa. Pag lumabas yung susi na pinaka-icon ng susi sa yung panel niya, pwede mo na siyang i-open. Sir, yung pihit nito, kung nakatapat lang sa on, open, open pala. Pag nakatapat lang sa open, ibig sabihin, dito lang sir, makakapag-open kayo ng fuel saka upuan. So pag hindi po yung nakatapat sa open yun, sir, naka-on lang siya. So hindi ka makakapagbukas po ng fuel saka upuan, sir. Nakalock po siya. So, ayun sir, yung ito sir, idling stop sir ha. Aware naman po kayo sa idling stop.
Ayan.
So, ayun sir, siguro mga 1 to 2 seconds nag-activate siya pagka nakahinto siya sir.
Nakahindo.
Pero mag-activate lang yung sir pagka siguro ang tinakbo ng motor niyo o pag naka 1,000 km o 300 km. Pagka alis niyo sir, hindi pa gagana yan. Pagka huminto kayo, baka magulat kayo, hindi nagana yung idling stop.
O, mga
Mag-activate yun sir pag na-reach niyo yung kilometer na.
okay.
So, pag ayaw mo naman sir naka-idling stop, off mo na lang to.
Pwede naman siyang i-off.
Tapos hazard sir, nagana naman yung hazard natin.
Sarge.
Starter natin sir yung electric. So, sa una, medyo mataas yung minor, tapos bababa naman yung motor.
Okay.
Tapos sir, hazard, signal light natin sir, yan, gumagana naman. Busina, high beam natin sir.
Busina. Ayan.
Saka low beam.
Okay.
Gumagana naman sir. Sir, naka-TCS to sir, saka ABS ah. So, ibig sabihin ng TCS sir, traction control.
Paano yung okay.
Halimbawa sir, na-detect ni TCS na yung ikot ng gulong sa una ay hindi pantay dun sa ikot ng gulong sa likod.
Sa likod.
Parang mamamalya yung makina mo, parang maglilitaw siya ng zigzag. Kahit na matirik mo ito sir, lalabas-labas po yung TCS niya dito sa panel.
Basta hindi nagsabay yung dalawa.
Yes, sir, pag halimbawa, nasa madulas na kalsada ka o mabuhangin, biglang parang kumaskas yung gulong mo sa likod, o siyempre, mas mabilis na iikot sa gulong sa likod kumpara dun sa harap.
Mm. Ah.
So, matatrack ni traction control yun na ano na mag-minor or mag-minor yung motor.
Ah.
So, ayun, nagana yung TCS.
Gagana.
Pero yung TCS naman yun, sir, pwede mo naman i-on, pwede din i-off.
I-off.
Ayun, naka-off. Pag gumagana yung naka-off na yun. Kasi hindi na tumatakbo. Tapos, sir, pagka nag-aan pala kayo ng oras, sir, pag ilalagay nyo lang po sa auto.
Mm.
Tapos, long press mo lang to, sir, ito nandito.
Pwede pa set na rin po ako, sir? Eh, saan?
Ano oras na tayo?
Sa akin po ay 9:20.
9:20. Tapos pag na-set mo, sir, long press mo ulit para lumipat na.
Ah, doon din po. Doon.
Ayan, matapos na yung
Ah.
dito lang din yung update. 9:20 ka na.
Apa.
Okay, sir.
Okay.
Tapos, battery natin, 14.4.
Battery. Apo.
Gas natin sa unit na lang, isang litro lang, sir.
1 litro po.
Pagka, ano, pagkasa nyo na lang sa ayan, yung kilometrahe na. Pero may lalabas dyan, may nakaset na yan na siguro nasa 1,000 to 1,500 sa oil change.
Mm.
May lalabas din na oil change dyan, sir.
Oil change.
So, huwag kayong
Hindi parang sa click din. Ah, parang
maano kasi parang reminders lang yun.
na kailangan na mag-change oil.
Sir, bali nasa inyo yung ano nito, sir, yung code.
Yung pong
Yung code. Okay.
ang nasa, eto po, yung nasa susi po.
Apo. Tapos may maliit pa na susi ito, sir.
Ito lang po eh.
Saka yung papel, sir.
Wala po eh.
Hindi na maya dito, sir.
Wala po. Bali, yan pa lang po yung naiabot sa akin po.
Ay, sir.
Ay.
Sir, lagay ko lang dito. Ha? Dito na lang, sir.
Yan. Opo, sige po. Ayun, maraming maraming salamat po, kila sir, sa pag-assist po sa akin. At ito, binibigyan tayo ng malaking susi. <laughs> Sige po. Sige po. Ah, oh my God.